Sinda kita ika ako Bicol.
Liwat na ibinida kan Bicolano Singers an saindang tibay sa pagbirit sa Grand Finals kan Urugmahan, Karantahan asin Tarabangan Season ten kan Ako Bicol Party-list na ginibo sa Naga City kan nakaaging semana. Angat sa kids category, ang diyes anyos na si Kirby Camacho, kan Talisay Camarines Norte na talagang pinabilib ang judges asin audience.
Masaya po ta kaka-inspire po. Kapo, and ngayon lang po ako nakatanggap ng ganitong kalaking pera po. Kaya, yun lang po, wala po masabi.
Ano, hindi ko masabing namamatian ko. Hindi, masaya, sobra, pagod. Kinaya namin.
Pigbisto man na kampiyon sa adult category ang twenty-five anyos na si Princess Aliman kan Bato, Camarines Sur.
Ako Bicol Party-list naman po, uh, thank you, thank you so much po for this kind of opportunity. Isang karangalan po ang mapabali sa ganitong competition po. And ito po, nanalo po ako. Thank you, thank you so much po. Especially po kay Cong Zaldy Co po. Thank you, thank you so much.
Kampiyon naman sa Pwede Pa Kami category, ang forty-one anyos na D J Raketera kan Albay na si Junilyn Mengorio kan Banwaan nin Polangui.
Uh, kay Congressman Zaldy Co and uh, syempre sa Ako Bicol Party-list, sa bumubuo ng Ako Bicol Party-list, kay Ma'am Sally Luces. Thank you so much sa always ninyong uh, patuloy ninyong pagtulong, hindi lang sa mga uh, singers, sa mga talented, kundi sa uh, in general na yung pagtulong ninyo sa mga caravan. Thank you so, so much sa Ako Bicol Party-list. Nag-iisa kayo, the best.
Sigun kay Sally Luces, ang project director kan Ako Bicol Party-list, obheto kan nasambit na aktibidad na maipamalas ang mga natatagong talento sa musika kan mga Bicolano. Hulyo ngunya na taon, kan libuton kan partido ang Kabikolan para maghanap nin mga matitibay na singers.
Abangan niyo po yung season eleven. So, medyo magkakaroon tayo mga changes. As much as possible, kung kakayanin natin, mas lumevel up pa, ile-level up pa natin, especially ang mga prizes. Kasi talagang nakaka, 'di ba, nakaka-inspire itong ganitong karantahan. Kasi yung mga, alam mo yung mga walang signal, 'di ba? Sumasali sa ganito, tas hindi mo akalain sa regional grand finals, lalo na yung mga nag-wild card. Hindi mo akalain sila yung talagang nakakuha ng title, nag-second runner-up, third, uh, first runner-up, and the grand champion, di ba? So, uh, good luck. See you on uh, season eleven.
Mientras tanto, twenty thousand pesos sundo fifty thousand pesos ang naiuling papremyo kan mga pinakauminangat sa kompetisyon. Mantang five thousand pesos naman ang consolation prize kan mga dainang garana. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Ika'y kahati ng aking kaluluwa.